Oo. Hindi pa kami ng pabo. Hindi naman yan, boss.
Dalawa lang kami sa kubo eh. Lalo pa lumakas yung ulan. New Year, maulan. <laughs> Kawawan tinitingnan yung mga kalamansi mga kabady pagka kargado sila ng tubig. Kawawa. Nakayuko sila. Mga kabady, walang tray na lang. Mga kabady, oh, malalim na naman oh. Morning mga kabady. <clears throat> Kape tayo. <laughs> Dito na ako sa farm. Bali, nagkakasako ng lona. Kaya lang umambon. Hindi ko lang alam kung lalakas. Pero sana lumakas na para hindi na tayo magpatubig. Pabor naman sa atin yan mga kabady. Pabor din doon sa tinatanim natin kamatis at sili yan. Ay. Maginaw. Medyo maaga tayo nalusong ngayon. Parang akako sana mayari natin. So yung nilimas natin kahapon mga kabady, malalim na naman. So sumibol siya. Ang nayari kasi kahapon na patubigan nun, ayan, mula dyan mga kabady dyan. Diretso dyan hanggang dito. Nayari niya kahapon bago matuyo. Tapos yung boltron naman natin sa kabila, hanggang doon yung nayari niya. So possible ka ako, mayari tayo ngayong araw. Eh kung ilalakas naman yung ulan na yan, hindi na tayo mag-aandar. Pero kung ganyan-ganyan lang, eh andar na natin para isang bira na lang. Ganun din yun. Galing si side dito mga kabady. Ay, punta tayo na Boss Ruel mga kabady. Sabay tayo kay side. Hingi tayo ng protection. Protection ni Boss Ruel. Kabilis naman ni side. Kalalabas lang. <laughs> Umaharurot siguro. Kalalabas niya lang, magkasunod lang. <laughs> Wala na. Tulin magpatakbo si side. Hingi tayo ng ano mga kabady. Mais. Paglaga. Padulas.
Ay, lamig. Maambon pa rin mga kabady. Kaya lumakas pa yung ulan. Kaya na. Marami na kumuha ng bagasong mais. Tapos na yata. Tax evasion.
Ha?
Madami yatang tao ah.
Meron pa kayo. Ako ba?
Ang dami tao eh.
Eh, hindi. Pauwi na. Nagsisiuwi na yung iba. Kumukuha lang ng pag-asa yan.
Silong muna tayo, silong.
Yan, si Marine na.
Malakas yung ulan eh.
Yan, nalalaman na. Oh. Ayan na, kasama ko si Nino Puglen.
Ah, sasabay ako kay side.
Pao na.
<laughs> Oh.
Ay, natagasama yung bis eh.
Bakit may kalabaw ko side? Kalabaw. Oh.
Doon.
Tuwaan lang sila, nangapanon sa kay Konsing Porong
Sige.
Ano, nakakalipas niyo.
Silver.
Oo. Kami pa.
Nahuli niyo lang isda.
Hindi naman.
Dapat sinuri niyo na, sayang yun.
Mahuli namin lahat yun.
Paraso na.
Tatanim kami sili eh.
Oh.
Ah. Kukuha muna tayo ng panglaga sa kubo. Mga 5 piraso siguro.
Doon ka kumuha ng panlaga. Huwag mo nang bawasan yan. Dala ka kahit mabitbit mong gano'n, no?
Andini pa yung ano niya, ano tanim niyo rin ngayon.
Dini po sa dulo.
Oo. Hindi ba pinita sa atin ang kanyang puto, pinag-ihaw pa kami ng pabaw.
<laughs>
Kami ni Parang Ruel.
Maganda naman po pala yung mais eh, no?
Oo. Sabi Chris, paki kasama na. Ya, ya, ya. Hindi na, ipasok mo na rin eh. Patras lang na ganun.
Okay na to. Thank you, boss.
Okay. O, konti naman na, boss.
Dalawa lang kami sa kubo eh. <laughs> Lalakad na lang tayo. Putik. Agos ang ulan. Pasahan na ako.
Nabasa na ako. Pumutik na. Hindi ko pinasok yung motor natin mga kabady. Gawa ng madulas. Baka magtumbling tayo dito. Hindi na tayo magpapatubig. Basang-basa na. Tagos na yung ulan na yan. Ah, lakas pa. Ito na, paghingi naman tayo ng panglaga dito sa kubo. Meron pa doon mga kabady. Kalahati sako. O isang sakong bigas na tig 25 kilos. Uwi ko na lang sa bahay. Para kay Dada. Sana. May pamalit naman tayo doon na paragan. O long sleeve. Sana yung long sleeve ko. Ganda. Maganda na may mais ni Boss Roel ah. Lalaki. Ano mga kabady. <laughs> Ayan, maulan. Maulan na umaga mga kabady sa ating lahat. Tiyempo din yung pag-harvest nila Boss Roel ng mais. Maulan. Daming araw na walang ulan. Natapat pa sa maulan. Talagang ganon mga kabady. Pero maraming ano yan. Maraming may gusto ng ulan na yan. <laughs> Pero marami rin namang hindi. Siyempre, ang may gusto niyan, yung mga may gulay na hirap magpatubig. Yan, gustong gusto nila yan. So, isa na tayo doon mga kabady kasi makakamenos tayo. Menos tayo ng trabaho, menos tayo ng gastos. Yung mga bagong tanim natin kamatis at sili, ayan, diligan sila. Pati itong mais natin na dapat kaya na rin yariin ngayon yung patubig niyan mga kabady. Halos kasi halos nakalahati na natin yung patubigin kahapon. So possible nga ngayon, kaya na natin yariin. So umulan naman, sa tingin ko naman mga kabady, tumagos na yun dahil medyo malakas din. Tsaka yung daan dito maputik na. Kaya sabi ko, okay, di na tayo magpatubig niyan, pwede na siguro. Pero nakaset na yung mga lona ko. Oh. <laughs> Ayos yan at makamenos man lang tayo. Pero bumili na rin ako ng diesel mga kabady. Andyan yung diesel. Pero may diesel pa kahapon na natira. Pang backup yung binili natin ulit na halagang 365. Pagka medyo tumila-tila, makapagtanim tayo ng sili niya. Antabayan natin si Kuya Rodel. Sasaing muna ako mga kabady bago tayo maglaga ng mais. Saing muna. Para makakain tayo. Meron namang ano dito, paksiw na tilapia, isang kaldero. Isang kaldero ba to? Ayan. Ayan. Paksi. Yun yung mga kabady. Paksi yan, paksi. Paksi kami kahapon. Pangunang dahon muna. Mamaya mga kabady, pagka medyo tumila-tila na yung ulan, at yari na tayo magluto dito. Pupunta tayo doon sa dulo. Tingnan natin yung mga tanim natin doon. Pero buo mga kabady, oh. Pansin nyo mga kabady, makulimlim. Possible pagka kasi ganyan, magtatagal yan mga kabady. Maghapon, ganon. Pero kahapon, day 3 natin ng pagtatanim. Nakapagtanim naman kami ni Kuya Rodel ng 3 tray. Dahil, kumbaga, sumideline lang kami ng pagtatanim dahil nagpapatubig nga dito sa mais at saka, yun, nilimas natin yung fish pan ng makakuha ng isda. Kaya mga kabady, lalo pa lumakas yung ulan. Dami na naman nating talbos, oh. Kunin ko nga mamaya. <laughs> Makapaglaga sa bahay. Isang ulan. Wala ako, pinika. Kape ka muna sa ida ko. Kukuha ka akong bagaso dito kay Pare Ruel, eh ka.
Ano makasan pa kami ka?
Kasabay na ka ako sa'yo. Hingi ako mais.
Nagirihan nyo lang ako din eh.
Ano tayo mga kabady?
Kami ng panahon natin.
Intot. New Year, maulan. <laughs> Mga kabady. Dala lang namin ng pagkain yung mga kambing. Kaya natin lalagyan ng silong doon.
Lahat lumuluwang mata, ako'y nakikita mo. Malakas na naman yung ulan mga kabady. Mukhang maghapon nata. Kawawan tinitingnan yung mga kalamansi mga kabady pagka kargado sila ng tubig. Nice. Tapos para sa mga tanim natin eh. Yes. Sigla na yung mga kamatis. Tingnan niyo yung dahon ng kalamansi pagka kargado ng basa. Ay. Ganda ng mga sili natin ah. Wow. Nakayuko sila. Nakasaludo. Nakayuko kayo no. Basa eh. Kargado ng tubig. Tapos yung basa. Bigyan na natin ng pagkain yung kambing mga kabady. Kaka. Tuloy tayo sa pagtatanim. Mga kabady, walang tray na lang. Tumubos natin yan, 6 na lang. 2, 4, 6. Sakto yung punla dyan. 6. Titira natin yung isa. Pambalangkad. Makagulos na lang rin ka, oh. Yung nasa tray ka, lakas lumaki, no?
So,
Kapeta pa, mga kabady. Bata saya.
Ay, siretang kaya kayong daragula.
Ayun mga kabady, oh, malalim na naman, oh.
Tilapia. Wala ka pa, tuyo na eh.
Hapon, tuyong-tuyo na, di ba? Ayun, malalim na naman. May stock na naman tayong tubig dyan. Pampatubig sa mais. Mais at kalamansi. Hindi ko kaya ubusin to. Ay.
10,000 piraso. Sa akin si 150,000, no? Hindi na siguro 10 million, no?
Oo.
Lahat na yun.
Dami na yun.
Bawi ka eh.
Buwi si amo, no?
Bawi inchik.
Ay, oh.
Utang.
Pero kung puti ito ka,
Mga apat siguro sa akin yan.
mga lima siguro sa akin puti.
Ha? Ganyan kalaki.
Ganito kalaki.
Oh, yung ganyan kalaki puti eh.
Wala.
Kami. Kami yan eh. Anghang.
Ating kamatis mga buddy. 7 tray na lang tinatanim nating sili. Mukhang may pag-asenso yung kamatis ah. What's wrong with you, my friend? May namumutol. Putol mga kabady. Ito wala. May kantitit. Bilan natin ng ano, Furadan mga kabady. Lagyan natin ng Furadan. Aagap tayo. Ganda na sila oh. Kita na sa ano oh. Kita na sa linya oh. Furadan. Lahat natin na-applyan agad ng Furadan niya mga kabady. May namumutol. Titet. Pero ano na sila oh. Malapad na yun. Ay. White fly. Ano kasi? Ang agap nyo ah. Kakatanim lang namin ah. Diyan agad kayo. White fly nga.
May namumutol mga kabady. Ito walang tanim. Naputol na. Baka walang tanim yan. Nabaktawan. Mukhang mag-order ulit ako ng panibagong pula mga kabady para doon sa kabila. Pasok siguro mga ano doon, 20 o 25 trays mga kabady. Sabi ko mga kabady, pagka ito eh napaganda natin, dadagdagan natin mga kabady para medyo marami kami tayong tanim. Siyempre pag maraming tanim, mamutol nga mga kabady oh. Yung iba nga may tanim yun, naputol lang. Ayun oh, putol oh. Nakain ng ano, pinuputol ng kantitit. Pura na nilalagay namin sa ganyan mga kabady. Kaya pagka malanggam, konting ganun lang oh. Ubod lang na ganun. Gapan na lang natin. Buti napasyalan natin mga kabady. Matalasan agad. May namumutol sa kamatis. Ayun oh. Kaya nito, wala na yung nandito. Ayun pa. Pinuputol ng kantitit. Tinatangay. Pag kasi may Furadan dyan yan mga kabady, pag naamoy nila yun, hindi na sila lalapit dyan. Pwede tayong umorder ulit. Dagdagan natin mga kabady. Konti lang kasi to eh. Ano lang to mga kabady, 16 trays lang yan. Sa isang tray, 120 puno ata sa isang tray mga kabady. No, nagkakamali. 120 puno. So dito natin tatanim mo sa dalawang block na to. Ayan, diretso hanggang dun, sa dulo. Magtitira lang tayo ng space para sa papaya. Diyan kasi ang pwesto ng papaya eh. Ngayong darating na buwan mga kabady, possible i-deliver na yung pula natin ng papaya.
Tama-tama, yari na tayo magtanim dito. Dito naman tayo. Singitan pa natin ang kamatis. So makapag-order tayo ng 25 trays. Eh, marami-rami din mga kabady, no? 25, tsaka 16, 25, na 30, 40, 41. Pwede na rin. 41 trays kung sakali. 40, mga ganun. Panghulip natin yung isa. Pwede nga. Tingnan pa natin hanggang 2 days pa. Ay, 1 day pa pala. Oh, 2 days pa nga. Uno. Tingnan natin. Para sakali eh, makapagpa-reserve tayo. Yung mga kasabayang punla niya. Para magkasunod sila. Pag-grass cutter muna ako mga kabady. Pito na lang to. Pitong tudling. Meron pa tayong pitong tray na sili. Sobra naman yung isang tray sa isang diretso eh. Ay, tara. Yung mga kabady, nabubura na natin lahat. Bali 19 and a half trays ang pumasok. May sobra pa tayo sa kalahati. Panghulip. Sakaling may mamatay. Mapuputol ng mga kantitit. Kantitit mga kabady, yun yung insekto sa ilalim ng lupa. Yun ang trabaho nila, pumutol ng mga ganyan.